Good morning mga Lods, kape-kape. Kagigising lang namin, Sunday ng umaga ngayon. Si Mami Annabel magluluto ng Corned beef.
corned beef.
So tara mga Lods, pasyal muna namin kayo sa aming mini garden. Bisitahin natin yung ating mini garden. Dito si Luna at si Maki. Ayan. Bisitahin natin yung mini garden natin. Oh, ayan mga Lods, oh. Saluyot. Kita niyo yung saluyot. Ang gaganda ng dahon niya. Tapos ito yung kamoteng tinanim ni Mami Annabel. Ayan. So, yun. Meron din siya diyang kamatis. Yan o, kamatis yan, mga Lods. <clears throat> Ito katatanim niya lang. Tapos ito yung mga okra. Tapos yan yung kangkong. Ano, medyo madami yung kamote. So ito alugbati mga Lods, oh. Taba, no? So ito yung mga okra. Yan dyan. Pinagtatanggalan niya pala yan ng dahon kasi kinakain nung hindi pa siya namumunga. Ayan. Ayan, yan. Ikot tayo dito. Tapos meron pa ditong mga ano, oh, kangkong. Ito tayo. Pakita ko lang sa inyo mga Lods. Ayan, oh, yung mga tanim niyang kangkong. Kasi ito yung paila. Paila yung kung tawagin sa amin kasi maliliit yung bunga niya. Makikita niyo yung bunga niya dito, Lods. Ayan, oh. Yun. Yan yung paila niya. Kita niyo ba yan mga Lods? Tapos yung kalabasa, ito. Tapos makikita niyo yung bunga ng sitaw mga Lods. Oh. Ayan, namumunga na siya. Ito, oh, ang haba. Ayan. Dami ng bunga mga Lods ng sitaw. Dalawang puno lang yan. So, ayan yung mga okra. Tapos ito yung bagong tanim na mga sitaw. Mga ilang weeks na rin to. Tapos ito yung pipino. Mumulaklak na mga Lods.
Pipino. Ayan, dalawang puno lang yan mga lods yung pipino. Ayan. Tapos ito yung ampalaya niyang tanim. Ilang puno din yan. Ayan o. Diba? May bulaklak na din to eh. Nasaan na ba yung bulaklak na ito? Ah, wala pa. Bago pa lang. Tapos ito yung sitaw. Ayan. Medyo mahaba na din. Ilang puno din yung sitaw mga lods. Ito. Ah, ito pa pala oh. Huling tubo ng ampalaya. Tapos ito. Ayan. <clears throat> Konting ano lang. Tapos eh yung talong hindi pa ilang linggo na tong talong hindi pa talaga siya. Asa na ba? Wala pa nga eh. Basta yan, talong yan mga lods. Tapos eto, yung kanyang patola. Yan. Patola. Ito. So, yun. Tapos, meron din siya diyang mga gabi. Ito yung mga abalong sa amin to mga lods eh. Ewan ko kung anong tawag sa inyo niyan. Tapos ito yung pechay. Kapupunla niya lang kasi. Ayan yung mga pechay. Tumutubo pa lang. Ayan. So, ito yung una niyang tinanim. Ayan. Ano. Tapos may okra din siya dyan. Okra. Ayan. Sarap lang makakita ng butterfly mga lods. Oh. Ano ba?
Let's eat! Sarap niya.
Ayan. Happy Sunday mga Lods. Kayo, anong breakfast niyo dyan? Magsanta ko na kayang kanin. Magugutom kayo. Sarap. Sarap sa corned beef, maraming ano eh. Maraming sibuyas.
Sibuyas. Tatlong sibuyas.
Medyo mura ang sibuyas ngayon, mahal lang ang kamatis. Sarap. Init ng kanin. Happy Sunday mga Lods ha. Oops, naririnig ko yung mga aso sa labas. Ang sarap magkamay.
Sabon na daw kamay.
Hindi makapagkamay si Mami Annabel kasi naglalaba siya. Sarap. Sarap sana nito kung may ano eh, may kangkong. Kaya lang, kahapon, eh, nagisa si Mami Annabel ng kangkong kaya konti na lang yung kangkong dun sa garden niya.
Inaaraw-araw.
Pag wala kasi kaming gulay na pinapares sa mga pagkain dito, mimita siya doon. Minsan yung kamote. Kaya lang gutom na. Hindi na nakapag harvest ng kamote mga lods. Sarap sana yun, no? Ah. Init. Woo.
Sarap. Sarap. Sarap sana yun, igisa. Or ano lang, kahit ilaga lang yon. Goods na sana. Kaya lang, medyo busy si Mami Annabel at naglalaba pa siya. Init ng kanin. Bagong ano lang kasi, bagong luto. Init.
Kami iwalay bala, iwalay, iwalay.
Hindi na kami nakakapag-video mga lods kasi nga, hindi ako makapag-upload ng daily life. Paano yung ulan dito? Ngayon lang gumanda. Kahapon, gumanda yung panahon. Paano yung ulan? Eh, syempre magta-travel tayo, mababasa yung cellphone natin. Tricycle lang ako sumasakay kaya hindi kami makapag-ano. Ngayon, ang ganda ng panahon. Nagpakita siya haring araw. Pero nung mga nakaraan talaga naman. Putik-putik ang daan.
Baha.
Bumabaha pa nga eh. Kaya yung ibang tanim ni Mami Annabel kahapon nung Sabado, eh, ang dami niyang... Anong ginawa mo doon? Yung kinultivate niya ulit para lagyan ng lupa kasi natangay ng ulan yung ano, yung ng baha pala yung lupa. Medyo mababa kasi yung area dito kaya lahat ng tubig dito dumadaan.
Nakikita na yung Nakikita na yung mga ugat ng mga tanim.
Kita na yung mga ugat mga lods. Kaya kahapon medyo busy-busy din kami. Hindi na kami nakapag-video pa paano kami nag-garden kahapon. Dahil ang daming ano, ang daming kalat nung ano, nung ulan. Tapos nagdamo din kami kahapon. Gawa ng, siyempre laging umuulan, ang bilis tumubo ng mga damo.
Pero all goods lang kasi hindi tayo maaksaya sa tubig. Hindi medyo masakit sa bulsa yung bill sa tubig ngayon kasi hindi mo na kailangan diligan araw-araw. Umuulan kasi. Nakita niyo naman kanina, di ba? Ang ganda ng mga ano, ng mga gulay. Konting panahon na lang, makakapag-harvest na rin tayo ng medyo madami-dami. Nabibigyan na natin yung kapitbahay natin.
Yung sitaw.
Lods, malapit na ako mabusog kayo. Kumain na rin kayo. Pagkatapos nito, mag-edit ako. And then, Mami Annabel, lalaba. Sarap. All goods ka na. Kung, alam kong eto yung tinitingnan niya kasi hindi ko to kinakain, mga lods, yung ulo. <laughs> Galing, no? Mami Annabel, walang tira sa ulam yan. Ako kasi, yung laman lang. Sa, inisip-sip niya yung mga ulo nung ano, nung tilapia. Ah. Mga lods. Thanks God. Ano ba yan? Kita-kits mamaya. Okay?
Bye.